Magandang hapon mga kabaka. Kita ko lang po itong bagong tanim ko na Napier grass. So, ilang linggo na po ito. Pinalitan ko po yung distansya ng pagtatanim ng Napier grass. Makikita nyo mga kabaka, isang pie or 1 foot. Halos dalawang dangkal yung distansya niya. Tsaka kambal. Yan. May tanim pa na sitaw. Kakatanim pa lang eh. Meron ng mga pillar. Mga anak na siya.